Halika, halika, halika. Oh, nagpapahakap na siya. Oh, kiss, kiss, kiss. Diyan na, ha. Bye-bye. Ganda-gandang morning mga kasoy. Tayo magpapakain muna ng horsey horsey. Ayan. Oras dito ay nasa 7 AM na mga kasoy. Maliwanag na maliwanag na. At tatignan natin ang sikat ng araw mga kasoy. At dumidilim. Kainin lang natin ang horsey dito. Ito, mga estakan yan dito, bodega. Yung mga ano, pinagano dyan namin nilalagay. Yung damo dito mga kasoy, ito yung tuyo yung damo dito. Ayan. Oh, mahal na sila, meme! Halika! Kakain ka! Kakain! Kakain! Ah, dito, dito. Baliktarin natin ang camera mga kasoy. So, kain na kain. Yan ang kabayo. Ang laki. Uy! Brrr. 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 Ito. Sugob na sa'yo. Brrr. Bait nito. Bait. Me! Ay, ito. Ito mga kasay. Kakainin natin. At kukuha tayo ng feeds. Ilalagay natin kasi dito ng feeds mga kasay. Oh, sige. Meme. <laughs> Ah, yan. Yan sa'yo. Yan na. Kakain niya siya. Ano? Dito, dito ka. Yay, bati kami nito. Ah, video ka. Yan, ah. Hi ka, hi, hi. Ayan na natin. Horse, kain na. Bigyan din natin ito ng pizza. Konti lang yung sa maliit. Yan, may maliit din dito na kabayo. Ayan, may maliit din. Cute na maliit ah. Kain din sila. Tapos ito yung nanay nila. Mabait yung nanay niyan. Oops, ito yung pizza kasi. May ano pizza nila, may halong mais. Malalaki tapos sa malalaking pizza. Masaya na. Ay, bait. Bait na nga ang mga alaga nila dito. Okay, dito. Hawakan natin sa maliit. Bait din na. Ayan na. Ay. Ayun na. Dati liit pa nito, ngayon malaki na. Halika, halika, halika dito. Halika. Halika, halika. Halika. Ayan na. Saka sa camera na.
Aba, pero natin ang camera mga kasoy para makita natin sila ng sunod. Kumakain. Kumakain siya. Ang ganda. Red horse, ah. Ito yung nanay mga kasoy. Lika, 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 lika. Aha. Lika, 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 lika. <laughs> Bait. Lika, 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 lika. Laki mo na, no. Laki, laki. Bilis mo lumaki, no. Mabait ito nanay nila mga kasoy. Ah. Ayan, ayan. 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 Lika, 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 lika dito. Black horse. Black horse. Lika. Bait, oh. Ayan, oh, di ba? <laughs> Galit, galit, galit. Kumakain siya, kumakain. Gulat ako eh. Galit, galit, galit. Ayo, kumot daw. Ito yung maliit, tapakan natin ito ulit maliit mga kasoy. Ika, ay, bait, oh, bait. Ang bait niya mga kasoy, ah. Ayan. Di ba? Halika dito. Ano, may nasangit pa yan, ah. Ang buhok mo, ayusin mo. Buhok mo, ayusin mo, buhok mo. Mga kasoy, hanggang dito na lang ang dulo ng aking vlog at maraming maraming salamat sa umabot dito. Mga pinapakain na kabayo. Tatlo yan sila. Yung isa malaki-laki na rin, yung maliit. Ito medyo masungit itong maitim eh. Pero na, umaamo na rin ito mga kasoy. Lika, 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 lika. Oh, nagpapahawak na siya. Oh, kiss, kiss, kiss. Ayan na, ha. Bye-bye.